Tayo dadaan?
Oh.
Ang hirap manhingi. <laughs> Ikaw manhingi, ikaw magbuhat. Ayan. Yan, nalaglag, sayang. Hello, hello, good morning everyone. Mga madam yan, dito naman po ako sa nag-harvest ng uh, Chinese pechay. Na kung saan actually bibili kasi ako dito. Pero ang kakaiba pagbili dito, ako ang mag-harvest. Dito po ulit ito sa Barangay Pinablayan, Sitio Hulukan.
Sitio Hulukan.
At siyempre ito ulit yung mga kasama ko, mga gusto ko mag-harvest kasi mga gwapo kasama ko. Ayan. Ito yung kapatid ng customer ko. Mga batang, ano, mga gwapo, mga mayayaman pa. Yes, ano, ako lang kukuha ng sarili ko.
Oo. Para piliin mo yung mas maganda.
Ang magbuhat.
Buhatin ni ano, brother.
The brother. Ah, thank you. Hello. <laughs>
Wala dito si ano ah. Si Small man.
Yung ba, yung batang ano, yung bata wala dito.
Yung batang hindi, pupunta mamaya.
Ando dun man? Oo, yung At ito naman yung mga kaibigan ko dito sa Hulukan.
Darating mamaya yun.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaganda ng view ninyo dito. Kuya, tulungan mo mag-harvest siya, ha? Dadalhin ko sa Isabela, ya. At sigurado ako magpara maraming pagpapasalamat na naman sa iyo.
Oo, sige.
Ayan po, nanggugulo naman ako dito at na, ano, <laughs> nakaupo.
Kumuha ka ng kutsilyo mo para maturka.
Binigay sa akin. Ang iniisip ko yung pagbuhat, ang layo.
Ni, dalhin mo.
Hindi, buhatin ni Small man.
Small man. Ayan mga kababayan.
Papunta si Small Man.
Bibili ako ng repolyo dito.
Lakay.
Chinese cabbage.
Ay, ayun ano, Chinese cabbage po. Chinese cabbage po kasi dadalhin ko sa Isabela. Oh, tingnan mo ang lugar nila, napakaganda. Abangan niyo mamaya magbubuhat ako ng hinarvest ko. At may nakaready akong lagayan, na ready talaga nila. Ayan, ayan, pupunuin ko yan. At dadala ko, yun ang ibibigay sa akin. Tara, abangan niyo po mamaya. Salamat! Dalhin ko ito lahat. Pero bakit kayo may naiiwan?
Hindi yan, ano, walang puso, sabi nila. Sabi ng buyer, walang puso daw.
Walang puso?
Oo, walang damdamin daw yun. Kaya na, palaging naiiwan yung walang damdamin.
So, dapat pala ako din. Ganito.
Dadalhin ko ito lahat?
Oo.
Kaya mo. Ayan, bigat, bigat naman.
Ayan mga kababayan, may pamimigay naman ako na. Kaya sa binigay sa akin ito, may pamimigay naman ako sa Isabela na. Ay, hindi na hati-hati. Buo na po talaga. Kunin na lang ito kasi sayang. Maiwan. Magtatampo man sila kapag maiwan sila, di ba?
Oo,
Hmm. Ayan. Tama na. Bayan, ganito kadami nakuha ko. Pero parang ibang ayos. Kumpara sa ayos nila. Hmm. Na iba. Ayan, may ibinigay sa akin. Tanong paano ko ito dadalhin sa baba. Lagay?
Oo.
One, two, three.
One, two.
Ala, laglag man.
Oh, naglagang isa.
Alay, pa, kamay ko na ipit.
Eh.
Ayun na. Kaya, kaya, kaya.
Kaya, kaya.
Malayo pa.
Oh, isunod mo yung ano, video.
Oh,
Ima ko ye. Ko ye man ya sang to.
Iwang po.
Pang pang lok ase.
Kapag hindi ako to.
Sang to ja ko to ngo ka bu.
Ang bigat. Dito tayo dadaan?
Oh.
Ang hirap panhingi. <laughs> Ikaw manhingi, ikaw magbuhat. Ayan. Yan, nalaglag, sayang.
Oh.
Yan. Ayan mga kababayan. Malayo pa?
Oh.
Sige lang yan.
Kunti lang.
Kunti lang. May harvestin pa kayo?
Wala na.
Di ba sa taas mayroon pa kayo? Napakalawak na ano mo, no? Taniman mo.
Kunti na lang yan.
Siya po ang nagbigay sa akin ng repolyo. At siya po yung customer ko. Ilang taon ka na, ya?
Ewan.
<laughs> Ayan.
Kanina, umbok, ngayon naman repolyo. Ito yung mga kababayan. Siya na ang nag-harvest, siya pa ang nagbuhat.